Kahulugan ng pagong sa panaginip. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang pagong, ang iyong walang malay ay nagsasabi sa iyo ng isang bagay tungkol sa iyong sarili. Ang mga pagong ay mabagal, matatag at mapagkakatiwalaan. Lahat ay may mga katangian na maaaring gusto mong isama sa iyong paggising sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring simbolo rin ng iyong kakayahang maging matyaga at maging matatag sa ilalim ng presyon. Ang interpretasyon ng mga panaginip ng pagong ay mag-iiba depende sa konteksto at kahulugan ng panaginip. Ano ang kahulugan ng pagong sa panaginip? Ang isang pagong sa isang panaginip ay maaaring sumisimbolo sa isang mabagal at matatag na bilis sa iyong buhay. Maaari rin ito magpahiwatig na naglalaan ka ng iyong oras upang gumawa ng mga tamang desisyon at hindi ka nagmamadali sa anumang bagay. Bilang kahalili, ang isang pagong sa isang panaginip ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at kailangan mong gawin ng mabagal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang sanggol na puting pagong. Kapag nanaginip ka ng isang sanggol na puting pagong, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa isang panahon ng paglaki at pag-unlad. Nagsusumikap ka upang makamit ang iyong mga layunin, ngunit maaari mong maramdaman na ikaw ay gumagalaw ng mabagal. Ang pagong ay simbolo ng pasensya at tiyaga, kaya ang panaginip na ito ay nagsasabi sa iyo na magpatuloy kahit na pakiramdam mo ay wala kang pag-unlad. Ang puting kulay ng pagong ay sumasagisag din sa kadalisayan at kawalang kasalanan na nagmumungkahi na lumalapit ka sa iyong mga layunin ng may dalisay na puso at mabuting hangarin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa lumilipad na pagong. Kapag kayo'y nanaginip ng lumilipad na pagong, iminumungkahi nito na mabilis at mahusay kang gumagalaw sa iyong araw. Maaaring pakiramdam mo ay napakaorganisado at higit sa lahat, o maaaring nagmamadali kang makarating sa isang lugar. Ang pagong ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay isang mabilis na mag-aaral o ikaw ay napaka-perceptive. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahuli ng pagong. Kapag napanaginipan mong makahuli ng pagong, ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong pabagalin at gawing madali ang mga bagay. Maaaring nabigla ka sa napakaraming bagay at kailangan mong umatras at muling magsama. Ang pagong sa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang taong pinapahalagahan mo o isang hamon na iyong kinakaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking pagong. Ang panaginip ng isang malaking pagong ay karaniwang sumisimbolo sa isang problema o hamon na nagpapabigat sa iyo. Ang pagong ay madalas na nakikita bilang isang mabagal at sistematikong nilalang. Kaya maaaring ipahiwatig nito na sa tingin mo ay nagpapatuloy ka sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig na sa huli ay malalampasan mo ang problema o hamon. Ibaba ang iyong ulo at patuloy na sumulong at lalabas ka sa kabilang panig. Kahulugan ng panaginip tungkol sa disyerto na pagong. Kung ikaw ay nanaginip tungkol sa disyerto na pagong, nangangahulugan ito na ikaw ay mabagal, maparaan at mabagal sa iyong diskarte sa buhay. Maaaring ikaw ay dumadaan sa mga galaw, ngunit hindi mo inilalagay ang iyong puso dito. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring kumakatawan sa iyong pangangailangan para sa higit na pahinga. Maaaring masyado mong ipinipilit ang iyong sarili at kailangan mong magpahinga. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pagong na napisa. Ang panaginip ng isang pagong na napisa ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa proseso ng pagbuo ng mga bagong kasanayan o kaalaman. Ang pagong ay isang simbolo ng karunungan at kahabaan ng buhay. Kaya ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na maglaan ng iyong oras at maging matyaga habang natututo ka ng bago. Ang pagpisa ay nagmumungkahi din ng mga bagong simula, kaya maaaring ito ay isang senyales na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay sa iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagong na nakatayo. Ang panaginip ng pagong na nakatayo ay sumisimbolo sa iyong katigasan ng ulo at determinasyon. Tinatanggihan mong sumuko sa iyong mga layunin, gaano mang kahirap ang hamon. Maaari itong maging isang positibong senyales dahil ipinapakita nito na hindi ka madaling masiraan ng loob. Mas nagiging independent ka na at naninindigan ka sa mga kumokontrol sa iyo noon. Nagmamature ka na at nagiging mas self-sufficient ka na. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kagat ng pagong. Kung nanaginip ka ng kagat ng pagong, maaari itong sumagisag sa pakiramdam na nakulong o naiipit sa isang sitwasyon. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa pakiramdam na nabibigatan ng responsibilidad. Ang kagat ng pagong ay maaari ding isang metapora para sa pakiramdam na hindi pinahahalagahan o hindi pinahahalagahan. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mo ng kaunting pag-aalaga sa sarili at pahinga. Dahil maaari ka makaramdam ng pagkauhaw at pagkasunog, maaari ring ito magmungkahi na ikaw ay masyadong mabagal o hindi nakakagawa ng sapat na pag-unlad.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagong na bumagsak mula sa iyong dibdib. Kung nanaginip ka ng pagong na bumagsak mula sa iyong dibdib, ay sumisimbolo ng isang pakiramdam ng kahinaan. Sa iyong panaginip, maaari ka makaramdam ng labis na pagkabalisa sa isang bagay o maaaring pakiramdam mo ay insecure ka sa isang relasyon. Ang pagong ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay mabagal sa paggawa ng mga desisyon o ikaw ay nagtatagal upang magawa ang mga bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malaking pagong. Kapag napanaginipan mo ang isang malaking pagong, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay nakakaramdam ng bigat o bigat. Ang hayop na ito ay kumakatawan sa lakas at proteksyon. Kaya kung ikaw ay nakakaramdam na mahina at hindi protektado sa iyong panaginip, maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong mahanap ang ilan sa lakas at proteksyon na iyon sa iyong paggising. Bilang kahalili, ang pagong ay maaaring isang senyales na ikaw ay tamad at hindi aktibo at maaaring gusto mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili na makagalaw muli. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pagong sa tubig. Kapag nanaginip ka ng isang pagong sa tubig, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam na ligtas at ligtas. Ang pagong ay isang mabagal ngunit matatag na hayop at ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na naglalaan ka ng iyong oras upang gumawa ng mga tamang desisyon. Maaari ka rin maging ligtas at ligtas sa iyong sariling buhay o maaari kang maglaan ng iyong oras upang masuri ang isang sitwasyon bago mag-react. Kahulugan ng panaginip tungkol sa puting pagong. Ang puting pagong ay simbolo ng swerte, kapalaran at mahabang buhay. Ang nakakita ng puting pagong sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay o yugto sa iyong buhay. Ang bagong simulang ito ay magiging masagana at pangmatagalan. Ang pagong ay kumakatawan din sa lakas, katatagan at karunungan. Magtiwala sa iyong instinct at manampalataya sa proseso at makakamit mo ang magagandang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng itim na pagong. Kapag nanaginip kang makakita ng itim na pagong, ito ay nagpapahiwatig na mayroong isang bagay na kailangan mong harapin at harapin ng direkta. Ito ay maaaring nakakaabala sa iyo ng ilang sandali o isang bagay na iyong nararamdaman na natatakot o hindi sigurado. Ang pagong ay maaari ding kumakatawan sa isang malakas na puwersa o nilalang na kailangan mong igalang.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting marmol na pawikan na nakasuot ng horseshoes. Kapag nanaginip ka ng isang puting marmol na pawikan na nakasuot ng horseshoes, sumisimbolo ito ng swerte, proteksyon at mahabang buhay. Ang panaginip na ito ay madalas na isang senyales na malapit ka na magsimula sa isang bagong paglalakbay o pakikipagsapalaran sa iyong paggising sa buhay. Ang pagong ay isang mapalad na nilalang sa maraming kultura at kilala sa kakayahan nitong mabuhay sa maraming iba pang mga hayop. Ang horseshoe ay kumakatawan sa bilis at lakas kung saan makakamit mo ang tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang mabilis na pagong. Kapag nanaginip ka ng isang mabilis na pagong, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay gumagalaw ng mabilis at mahusay sa iyong mga gawain. Ang panaginip na ito ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay humahawak ng isang bagay na mahalaga ng may pag-iingat at katumpakan. Iminumungkahi ng pagong na naglalaan ka ng oras upang gawin ang mga bagay sa tamang paraan at hindi ka kumukuha ng mga shortcut. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang namamatay na pagong. Kapag napanaginipan mo ang isang namamatay na pagong, maaari itong sumasalamin sa mga damdamin ng kawalan ng kakayahan o kawalan ng pag-asa sa iyong buhay. Maaaring maramdaman mo na parang ikaw ay nasa awa ng iba o parang wala kang kapangyarihan na baguhin ang iyong sitwasyon. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na ikaw ay nasa panganib at kailangan mong kumilos upang protektahan ang iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maraming pagong. Kapag nanaginip ka ng maraming pagong, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa at pagkabigo. Ito ay maaaring dahil sa maraming pressure sa trabaho o ilang iba pang problema na nagdudulot sa iyo ng matinding stress. Maaari ka rin makaramdam ng pagkabalisa sa maraming gawaing papel. Ang lahat ng ito ay maaaring humantong sa pakiramdam na hindi mo kayang mauna. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumakain ng pagong. Ang panaginip na kumakain ng pagong ay nangangahulugan na ikaw ay matamlay at naiipit sa isang gulo. Maaaring mabagal ang pag-unlad mo patungo sa mga layunin o maaari mong maramdaman na ikaw ay naiipit sa isang sitwasyon na hindi mo maaalis. Ang pagong ay sumasagisag din sa karunungan at kahabaan ng buhay, kaya ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na maglaan ng iyong oras at maging mapagpasensya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagong ng may bukas sa bibig. Kapag nanaginip ka ng pagong na may bukas sa bibig, iminumungkahi nito na sinusubukan mong sabihin ang isang bagay na hindi mo gustong marinig. Ang pagong ay simbolo ng mahabang buhay, kaya ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi sa iyo na mayroon kang mahalagang sasabihin. Ngunit hindi ka sigurado kung ano ang magiging reaksyon ng mga tao dito. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong damdamin tungkol sa isang tao o sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagong na nakatali sa iyo at nahuhulog. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang pagong na nakatali sa iyo na nahuhulog, maaari itong magpahiwatig na nakakaramdam ka ng bigat ng isang bagay o isang tao sa iyong buhay. Ang pagong ay maaaring kumakatawan sa mabagal at tuloy-tuloy na pag-unlad na iyong ginagawa. Ngunit ito rin ay nagpapabigat sa iyo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala upang mag-ingat para sa isang taong sinusubukan samantalahin ka. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagong na nanganganak. Kapag nanaginip ka ng pagong na nanganganak, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay nasa proseso ng paglaki at pagbabago at ikaw ay maaaring nahaharap sa ilang mahihirap na hamon. Ito ay maaaring isang senyales na ikaw ay sumusulong sa isang bagay na bago at kapanapanabik o ikaw ay sumasailalim sa ilang personal na paglaki. Ang mga pagong sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa iyong mga katangian at kalakasan o isang taong pinapahalagahan mo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakapatay ka ng pagong. Kapag nanaginip ka na nakapatay ka ng pagong, maaaring sumisimbolo ito sa iyong nararamdamang galit at pagkabigo sa iyong paggising. Maaaring pakiramdam mo ay pinipigilan ka o hindi ka umuunlad. Ang pagong sa iyong panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang tao o isang bagay na nagdudulot sa iyo ng mga damdaming ito. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala na bantayan ng isang tao o isang bagay na banta sa iyong kapakanan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pagong na namatay. Kapag nanaginip ka ng isang pagong na namatay, maaaring ito ay sumisimbolo sa pagtatapos ng isang mabagal at tuloy-tuloy na paglalakbay. Maaari ring ito magpahiwatig na nadarama mong nabibigatan ka sa isang pasanin o responsibilidad. Ang panaginip ay maaaring mag-udyok sa iyo na bitawan ang isang bagay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Bilang kahalili, ang pagong ay maaaring kumakatawan sa karunungan at mahabang buhay at ang pagkamatay nito ay maaaring isang senyales na nawawalan ka na ng koneksyon sa mga katangiang ito.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang pagong sa ilalim ng mga ugat ng puno. Ang panaginip ng isang pagong sa ilalim ng mga ugat ng puno ay nagpapahiwatig na ang pakiramdam mo ay nakabaon sa ilalim ng mabigat na timbang. Maaaring nakaramdam ka ng pagkabalisa sa ilang mga sitwasyon na nahihirapan kang harapin. Ang mga ugat ng puno ay malagkit at mabagal sa paglabas sa iyo na nagpapahiwatig na ikaw ay natigil sa parehong lugar. Ang pagong ay maaaring kumakatawan sa ilang mapagkukunan o suporta na kailangan mo, ngunit maaaring hindi mo ito madaling mahanap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang higanteng pagong. Panaginip ng isang higanteng pagong ay nagmumungkahi na ikaw ay nahihirapan sa isang malaking gawain o problema. Ang pagong sa kasong ito ay sumisimbolo sa isang mabagal at matatag na diskarte sa paglutas ng problema. Isang diskarte na maaaring mas epektibo kaysa sa paglipad mula sa hawakan. Bilang kahalili, ang pagong ay maaaring kumatawan sa iyong katigasan ng ulo at kawalan ng kakayahang magbago ng landas kapag kinakailangan ng sitwasyon. Espiritual na kahulugan ng pagong sa panaginip. Sa espiritual, ang panaginip tungkol sa isang pagong ay maaaring nauugnay sa iyong kaakuhan at mga pangangailangan nito. Ang pagong ay maaaring kumakatawan sa iyong katigasan ng ulo at mabagal na paggalaw na maaaring sumasalamin sa iyong mga panloob na pakikibaka. Bilang kahalili, ang isang pagong ay nakikita bilang isang mabagal at pamamaraan na nilalang, kaya maaari rin itong magpahiwatig ng pangangailangan para sa pasensya at tiyaga sa iyong buhay. Ang pagong ay maaaring isang simbolo ng pasensya at tiyaga na makatutulong sa iyo na malampasan ang mga hadlang. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa pagong ay maaaring sumagisag sa isang mabagal at matatag na takbo ng iyong buhay o ang iyong kakayahang maging matyaga at maging matatag sa ilalim ng presyon.